Utong, utong! Eh! Pugiso, pugiso, pugiso. Oh, mana, mana, mana. Agay, ay!
Op, op, op.
Ay, iya ka, di mong ilok.
Bangag kamay, bangag.
Ay, buhay mong kamot ko, ay, kabangag siyo. Wala na, mana, mana, mana. Mana, yehey! So, so, clear na din siyo. Dalan, andito na po kami sa daan, tol. Ulan pa rin.
Kailangan magkwarto ng bala na sa kuna.
Kaya kaya ito ng kuwan, be. Antos ka karon kung gusto kang mawala yan. Clear siyo, yung kita na siyo.
Oh, clear sir.
Area. Eh, tama na, tama. Ay, kabala ka.
Problema na maglisod ang pasiga ni so basta.
Wala naman kayo, wala naman kayo butin. Mangita lang, uga-uga siyo, gamay, ma, ato lang ma-sterilize ang kutsilyo ba? Daplis lang yan, daplis.
Ano ba siya? Nagungot ang bala di siya yung ano?
Ha?
Nagungot ang bala. Kita na ganina.
Asa, asa, asa?
Nagungot ang bala dire.
Gani. Ikaw? Sige. Kalma lang ha.
Basa dito ba?
Lighter lang siyo, anana lang siyo. Tungoy lang man sa kutsilyo may imong kanon.
Eh sara, eh na Davis Puro dre.
Kani lang din niyo. I-sterilize lang kaning din eh. Bisa, kahit dito lang. Hugasin lang dahil tubig daw sa imong bag.
Hmm.
Dire, so, bisag kaning dito lang yung may sterilize.
Hindi.
Ha? Kaya lugito na. Kailangan natin tagalin yung bala tol. Oh.
Puro bro.
Uh, dara, ikaw rin sterilize kaya akong i-prepare ang mga medic.
Sige.
Oh, dara ka, likod. Dara, pag, ah, dara yo. Mga gorong kapalito gud. Lighter lang, may lighter. Nga, basa mo eh.
Basa tani ba? Ato dito to.
Ay, siyo, siyo, ano yo?
Ano lang. Hmm. Ya.
Hugasin lang sa tubig kay nilapok, may infection. Eh, ados lang, tiis ka lang ha. Sige, sige. Tagilid, tagilid, hawid, hawid sa hawakan mo na isukat mo, hawakan mo. Diyan, diyan, diyan. Tagilid, tagilid. Huwag kang iyak. Diyan lang ha. Huwag kang malikot. Huwag kang malikot dyan. Kalma lang. Maulian lang ka karon. Kalma lang.
Okay lang, so. Ah, uh, onya, onya, so, dili lang, so, i-prepare sa ako ning kuan, so.
Ito kayo ba talaga?
Kuan, so, bakliran ni siya karon, so.
Ay, baba din natin ito.
I-prepare na mga gapas, so. Gapas.
Baba din natin ang alay.
Buti may dala tayo, kompleto tayo. Kuan ang guantes, guantes, so ikapalit ko. Ang, ang importante lang, dili ka na, infection gini.
Sana basta mo na yung
Uh, na. Utok pa eh. Tiis ka lang ha. Na, ano kay lugit na, lugit na ako ni ano. Wala lagi guantes tol, so pasensya na lang. Gasolina sana yung sa motor kaso malayo kami sa motor tol na dis dis disbalance mi. Tiisin mo lang talaga. So, so. So. Basar ko dito, so idol ko sa kamera so kung saan so. Malabo yung mata ko, masakit. Idol ko sa kamera. Ano sa spot ba flashlight? Ano ba?
Band-aid.
Ay, hindi yan yung ano, yung cotton.
Hindi.
Binabi kasi siguro. Kini kini.
Yung buton. Ito.
Ay, naman tayo na. Ay, di ka tong murag, katong may basa-basa nga cotton ba?
Ano ba sila?
Hmm. Kalma lang, kalma. Eh, mawidi siya. Oo. Huwag ka lang, huwag ka. Ah, kalma, kalma. Ay, dara, dara. Jesus, pingis naman din eh. Eh.
Ah, ini kan sih.
Ah, kana, kaya, kana, kana, isi kana. Sige, kanang tumoy.
Ano na?
Tes, tes, tes.
Ini kayo kasi do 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 do. Doon ka lang banda.
Ako si Doktor Alpha ha, pag mong kalimutan. At si Doktor Pau, nagre-rescue sa'yo. Sige, tama na.
Ah, do do do.
Ay, awa ini ta, oy.
Hindi ko lang do lang, alalay lang.
Ay, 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 ay. Ay, kita.
Okay. Punta punta.
Oh, gapog iso, pag iso. Nani. Ay, ay, pagpawang so, kalma lang, kalma.
Muna wala ba? Kalma lang, kalma lang.
Hampungay ko lang pa na ground so. Down, down, sag, down sag ba para di ka dili mo gawas ng tingog. Nga, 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 nga.
Nga.
Hindi na kuan lo. Asa, asa. Huwag na lang kung di ha. Utong, utong.
Sige. Pugiso, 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 pugiso. Ah, nibalik na noon. Isa. Butong ha. Na, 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 na. Gawas na, malinis.
Sabi na, oo. Labay na to.
Ayo, ayo. Ay, labay natin eh.
Labay na.
Ayun lang, ayun lang, kaya itong ipakita niya. Ipakita, tol, ipapakita namin sa inyo itong bala, tol. Na, ano.
Pwede pre.
Oh, ay, sniper guys, oh.
Sabi ko na.
Oh, kalma na. Guys, okay. Pasok ka nagsig, dugo siya.
Siguro ni bala ni mga itong ganan, sinalin ko ni.
So, so, so. Kuboy sa subi. Ay, nagadugo. Ay, nagkakoy sa katong, ama itong gikot ni mo kayo na.
Okay.
Okay na. Pero ay sa kung isa mat, watay, watay, watay. Ay, tapoy sa, tapoy sa, so.
Ano ko niyo?
Ha? Ay, tara po, tara po, kana, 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 may ko. Ayaw po, ayaw po, gulikutas, so.
Gunta, gunta, gunta.
Atol, koton. Ay, di so. Kaya, undang na yung dugo karon.
Gunta lang, gunta lang.
Iso. Anto sa ba, anto sa. At least lang, at least naman eh. Oh, lagi, masakit, masakit talaga yan. Oh, mana, mana, mana. Agay!
Op, op, op.
Ay, iya nga, di mo ilok.
Angad kamay, angad.
Ay, buhay mo kamot to, isulod sa bangag so. Wala na, mana, mana, mana.
Ano na, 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 op, op.
Mana, yehe!
Hey.
Aman tong bangga pa. Yo. Wala pa yung nasigaling mo.
Ayun na.
Ha? Hangga pa.
Enggak.
O, mana, mana. Ay, sus! Kami itong bala sa ama to, so.
Enggak, enggak buwan.
Ah, sige. Abi, butang na diri, butang, butang diri. Ano to? Okay. Mana, mana, wala na. Ay, sus, matik na. Ayun na. Ay, sus!
Eh, eh, relax, relax. Relax, relax.
Sandig, sandig, sandig.
Eh, basin sa ta. Kita tagkuan karon ata ata mga kuan.
Likod na sa likod. Okay. Ayo, grabe. Wala na, daplis lang naman. Ay, sus, nabulit na. Wala, di na nga. Ha? Kalma lang, kalma, wala lang gina. Ay, sus, mababaw, mababaw lang.
Ini ito bagtas niyo.
Bantayan mo siya, baka, baka lagnatin ba? Hindi masama yung pakiramdam mo? Ha? Ha? Ano daw?
Lolo siya.
Basa mataw sa ina. Bantayan natin so baka mag ang pakiramdam nito ba? Baka lagnatin to.
Hmm.
Bye nisa, temporary lang gini. Temporary lang na ako na.
Kaya,
Masakit, masakit yung kanina kung di natin tinanggal yung bala.
kailangan ipapatid na ito.
Daan na tol, nandito na po. Dali lang, dali lang. Tiis lang, tiis. Kaysa mag ano tayo dito, mag magtanga-tanga tayo dito. Tara, inay na lang.
Hindi na rin.
Okay na? Hindi na masyado masakit?
Okay, so,
Ha? Uy, tol, tulungan niyo po kami, tol. Magkita niyo itong video, tol. Sana ma ma ano, ma-rescue kami kasi yung motor namin, tol. Napakalayo. Ah? Nasa ano na sana kami kanina. Malapit na sana kami sa motor, tol. Eh, binakbakan kami kaya kami napunta dito.
so, makita ito kubo diri bay.
Ang ang masama pa eh, hindi namin alam kung saan lulusot itong daan na to. Pababa na po kami. Baroy.
Mana sulto mo dito?
Baroy, baroy. Sige na, move na, sunod na kay Kuya Pao mo. Hindi na masyado mapde. O, sige, sige, diretso. Kawawa.
So makita tag kuan ni. Bata na dun. Baba niyo na pa rin. Kailangan para na ni. Lisod na gud.
Tao na to, ni karon pag ulian eh. So, hindi tayo pwede na mga mag susubay natin itong kalsada. So, makita tayo, so. Gabi na.
Doon tayo sa kuan.
Paano? Kami, tol, pero kahit man lang sana makadaan tayo ng tindahan, so. Napay one hundred ninety din ba sa kuan, Gcash.
Yung magkaon na rin ba.
Bantayan na to niyo kay basi kalinturahon ni ba? Hindi pa mas, hindi masama yung pakiramdam mo? Masama oy, masama ang iyong mukha. Sige na. Diretso. Ha? Tol, kung i-share niyo po itong ay, sabi, pa relax kami. Libog, nalibog man ko bay.
Dito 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 pero mga kuan ito. Dito. Pero mo tambal para diri diri.
Mo overdose na siya, ipainom man yung gayna siya.
Lahi na tambal ni.
Unsa may mo ipainom ana? Ah, katong antibiotic bay, katong sipalixin.
Kuan mi sa lima mi ka klase na tambal.
Alima day na.
Oh.
Api bay, sige pa na.
Lahi pang pang sugat.
Pag-im na.
Ah, kuan.
Kanang dili mo dili mo taya ba? Taya dili mo pag nimo na na.
Oh, meron dito.
Ganabi. Kana naman day na ay. Dipinsa daan kay basig. Paim na na diri ka. Ah, kalma lang ha. Para kita wa tay mga sanina ni.
Pangsamantala ra ito, so.
Ha?
Para di yung kuan ba yung sugat niya, hindi mamanid.
Okay, sige lang, sige lang, hayaan lang yung muna yung ating wala ka tayong magagawa doon.
Itong kuan.
Di daw?
Itong kulay
Mura kalinturahon ko. Ah, ba ito pagkalintura? Paim na po ko, be. Mura kalinturahon ko.
ito yung
Ha?
Tol, ako po ay nakikiusap po sa inyo, tol. Baka naman pwede makahingi po sa inyo ng isang share lang po ng video namin na ito.
Sige.
Kung makita niyo po ito, tol, i-share niyo po, tol, para ma-rescue po kami ng kasamahan namin, tol. Wala na kami pagkain, di pa namin alam kung saan kami lulusot ngayon. Yung, yung motor namin malayo, nasa kabila. Eh, ma mahirap naman kung hindi kami tatakbo kanina.
Nung tayo sa road kanturon po.
Ako may kalinturaan eh.
Na.
Kani, kani siya?
Hmm. Huwag parang paracetamol bulot.
Mapaitaan eh.
Wala yung doon.
Sipon, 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 tambal sipon.
Meron dito. Dito ito. Masipon ka?
Na.
Ay, kuan dito ka sa kuan. Ito parang kuan. Orange. Paracetamol. Oh. Ito, ito muna. Ito muna.
Ah, nga.
Ito muna.
Uy, imo, imo man gibutan ang sipon ng
Wala yung sakit ulo.
<laughs> ay, ilong eh. Gira. So.
Tulis pa rin siya ba?
Basta na kayo signal tayo. Tol, pa-share na ato sa mo, babe. Ma, ma, ano kayo, maawa naman kayo. Isang share lang po ng video namin, tol.
Wala na sakit.
Binuang. Sure ba?
Kamay.
Mawala naman talaga yan dahil natanggal, natanggal man yung balinis. Ang kuha nga ni kay double action ba itong bala siyo?
Nakabalo. Kailangan ito.
Di double action bang bala? Puy, ang puinos ani ba? Ah, puinos.
Titanos.
Poison. Baka ma-poison ba?
Kailangan na ibaba natin yan.
Next time gani, mag-aral kayo. Ito, lesson learned sa mga kabataan na. Mag-aral kayo, pagtapos pag-uwi nyo sa pag-aral, umuwi na kayo ng bahay, huwag nang gala ng gala.
Wala ko ng motor.
Ito yung sitwasyon namin mga idol.
Nag-ingon nung taga kay ang motor.
Uh,
Ipatag mo, di man tayo.
ito yung sitwasyon namin mga idol.
Okay.
Uh, para uh, makita ng mga
Bakit di kayo binilhan ng papa nyo?
Wala na kayong papa.
samahan namin. So, yung sitwasyon namin ngayon.
Hinay lang.
So, ngayon, naghihirap kami mga idol.
Tatay.
Uh, uh, yung bata ay natamaan ng sniper.
Hindi nga, dapat sana pag uwi, diretso na, pag galing sa school, diretso na uwi.
Layo kasi sa amin eh.
Ayan. At
Eh kung malayo, hindi ka uwi.
buti lang, uh, nagapan namin agad.
Uwi naman.
Uh,
Wala kang sakyan.
So, pat, malunga, patayin na natin itong video siyo, maghinga mo tagkuha tag signal siyo.
dito sa unahan. Yung tatagpuan ka.
Ito dahil, tanaw dahil mo, basig din eh. Basig na yung signal din eh.
Tingnan dito.
Sige na, baroy, na.
Oh, pare.
Tol, ito tol, isang halimbawa po tol sa, ato, ito advice ko lang tol sa lahat ng mga kabataan dyan. Sa mga lahat ng nag-aaral dyan. Pakiusap lang po sa inyo kung kung saan ano mang ginagawa ninyo, mag-aral kayo, pagtapos niyo mag-aral, diretso kayo uwi ng bahay.
Uy, uy dito sa bahay.
Tingnan niyo nangyari kay Baroy. Ganito. Uh, para iwas sa kidnap po ba? Huwag kayong dumaan sa mga hindi mataong lugar. Dapat sana may kasama kayo, yung advice namin sa inyo.
Kira na?
Okay na? Eh, kalma lang. Mawala na, mapawala na sakit na. Ah.
So na siya kita tagpuan na siya.
Wala ta kabalugi asa ni dapitan ni ba? Ay, signal siya, mo siya.
Sige, tignan dito sa kuan. Ulan, kilat ba?
Sus, kilat-kilat mo may may kulog.
Tulog.
Tara, hinta tag tugnawan na oy. Wala basa gin tan sa na imo siyo.
Bata tanan no.
Nabilin pa gid akong mga ubang sa na dito, ba na sulod bag oh.
Pwede
Mag-brief pa karon. So.
Paghubot tanan kita ni. Basa pa po ako brief.
Pero mong saging. Daw saging.
Pampers. Dili, no choice na magbili tayo ng pampers sa tindahan talaga. Wala man, lalaki yung itlog natin dito siyo. Kung hindi man tayo mag-brief nito, ako wala akong brief tol, boxer yung sinusuot ko.
Gandak sa ito ha.
Pag wala akong boxer, lalaylay ito, gaganon-ganon to.
Akin boxer lang sa akin.
Ha? Tara, patingin nga siyo. Patingin.
Kulay black din.
Ha?
Black.
Tanawan ako siyo. Ano nga? Gisi naman ganin na oh.